Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18! Welcome back to my channel. Update tayo sa bagong kanta, new song collaboration ng SB19 kasama ang Gloc-9. Ang pamagat ay Kalakal. Ito nga sa buong mundo ng iTunes ay naging trending at naging number 1 sa Cambodia, Pilipinas of course, sa Singapore, Hong Kong number 2, number 2 New Zealand, number 2 United Arab Emirates, number 3 Saudi Arabia, number 17 Australia at Norway, number 20 sa Malaysia, at number 44 sa Canada, at number 109 sa Spain. Yan ay sa mundo ng iTunes, ibig sabihin ang kantang Kalakal ay pinapatugtog ng mga ilang bansa nito. Kaya naman, congratulations SB19 at trending ito sa buong YouTube.